Araw ng Miyerkules, alas 5 ng hapon, nang sumuko sa opisina ng PNP Criminal Investigation and Detection Group Quezon ang anim na dating pulis Navotas na sospek sa pagpaslang sa binatilyong si Jemboy Baltazar na biktima ng mistaken identity. Kasunod nga rin ito ng inilabas na warrant of arrest sa kasong murder laban sa kanila. Kinilala ang mga ito na sina Roberto Balais Jr., Jerry Maliban, Antonio Bugayong Jr., Nico Pines Esquilon, Edmard Jose Blanco at Benedict Mangada.
Sinundo po sila dito somewhere in Parañaque. Doon po sila nag-ipon-ipon dahil we have to understand, nung lumabas po yung kanilang dismissal order ay wala na pong jurisdiction ang PNP para i-hold po sila. So we understand, nasa kanila po sila nga pamilya, and then nung lumabas po at natunugan po nila na may warrant of arrest ay nagkasundo po sila na magkita na lamang po sa isang lugar at sa tulong po ng kanilang abogado po ay isinuko po sila sa CIDG po.
Sa ngayon, hinihintay na lamang ng PNP-CIDG ang ilalabas na commitment order ng korte laban sa anim. Pansamantalang mananatili sa kustodiya ng CIDG ang mga pulis habang hinihintay ang desisyon ng korte kung saan ikukulong ang mga ito.
Yung isa po doon sa mga accused po ay may malapit pong kaanak na kilala po yung isang pulis po natin doon na naka-assign po sa CIDG Provincial Field Unit po sa Lucena, Quezon. So minarapat po nila doon na sumuko at sabi naman po nila noon pa na kung sakaling lalabas po yung warrant of arrest at haharapin po nila, at nagpapasalamat din po tayo na kusa silang sumuko at haharapin po yung kaso nila at hayaan na lamang po natin ang korte ang magdetermine kung ano po ba yung extent ng kanilang liability po.
Samantala, tiniyak naman ng PNP na haharapin nila ang kasong murder na isinampa laban sa kanila. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.